Guys, what's up? I'm Marj V. Andito na naman tayo guys sa pangalawang sementeryo. Ito yung tinatawag na Poblacion dos. Yan. Ganda rito guys kasi concrete yung dinadaanan mo. Hindi katulad nung, di ba, unang upload ko eh, walang ano, hindi siya sementado. Dito guys, ito kasi bagong sementeryo daw to. Ito yung bago na pangalawa. Kasi yung unang pinuntahan natin na sementeryo, yun ay lupa. Then ito, ito na yung pinakabago niya. Ayan guys. Papakita. Concrete na concrete siya guys, di ba? Ito yung bago. No. So malayo nga sabi ko sa inyo, masukal nga. Masukal siya. So ito na yung bagong sementeryo na karugtong nun. Yun kasi ay tawiran. Yung unang in-upload ko, di ba? Ito yung lalod. Maganda dito kasi concrete yung nilalakaran mo. Hindi siya katulad nun sa kabila na lupa talaga. Ito, ang ganda ng ano niya guys, oh. Ah, di ba? Bongga. Ang ganda ng nicho nila. Dalawa, magkamag-anak sila. Ang ganda. Pwede pala yung ganyan. Ang bongga. Ah. Mas maganda rito. Tsaka malinis talaga rin naman. Yun nga lang, may mga bahagi talaga rito na medyo masukal. Ganun. Yan oh. Ganda rin. Marmol. So, ganun din to guys. Yun nga lang eh, bakit naman parang ang ano na, tuyong-tuyo na yung ano. Siguro yung mga halaman to na ano, ay yung mga bulaklak to na dinala nung undas. So, sa likod guys, tingnan nyo. Yan, yung likod niya. May bukas na nicho. Pero ito lumang-luma na, ang sukal. Then, puro siya ugat na nga ng ano, ng puno. Ayan, ang ganda ng ano niya. Marmol. So, eto guys, nga pala, i-update ko nga pala kayo. Dito kasi may libingan din ng mga Chinese. Ayun guys, oh. Yan. Yan. Yan guys. Libingan ng mga Chinese. Filipino-Chinese Cemetery. Yan, ang Calapan. Ito kasi ang tawag dito ay itong Barangay Lalod Cemetery. So ito guys, ito yung libingan ng mga Chinese. Ng mga, mga lahing Chinese. Yan. Ay, ang creepy ng ano, oh. Santo Niño. Tama guys, tingnan nyo. Ah, nicho, mga sinauna.
Ang cute. Ang kulit ano. Yan pala yung mga nicho na sinaunang panahon. Ayan pa guys. Ang ganda yung isa kasi pinturado. Yan o. Ang ganda. Yan ay Chinese ang nakalibing. Pero may half Chinese siguro o half Pinoy, ganun. Half Chinese and Pinoy, ganun. Kasi makaklear mo naman yung pangalan nila eh.
Ito yung mga bubong Chinese, bubong Chinese.
Tingnan mo guys. Yan. Ito yung libingan ng, ito yung sa atin, Pilipino. Ito kasi nakabukod. Yan. Libingan ng Chinese. Yan. Tingnan niyo. O, diba? Ang bongga. Yun nga lang, may kalumaan na lang din talaga guys. Yan. Yan yung libingan ng mga Chinese dito sa Lalud. Ito'y, ito yung sinasabi ko sa inyo na karugtong nung kabilang sementeryo. Pero ito kasi, talagang prin-, inano nila na sa mga Chinese. Pero meron namang nakalibing dito na mga Pilipino, katulad nga niyan. Ayun, yung sinasabi ko sa inyo. Yan, dulo na yan. Yan, paikot yan dun. Puro Pilipino. Ito talaga lang yung sa Chinese. Yan. Calapan Filipino-Chinese Cemetery, di ba? Basta kung, kung tatagalugin ko yan, walang nakalagay na ganyan, siguro hindi ko maintindihan. Alam niyo naman yung lola niyo. Alam niyo yung lola niyo, di ba? <laughs> Ano lang tayo? Pure Filipino. Hindi man lang nahaluan. <laughs> Ay! Charot. Ayan. Ayan yung libingan ng Chinese. Yan, cemetery.
Tango rin.
Oh my God. Sabi po. Tingnan nyo. Tingnan nyo guys. Ah.
Malinis ito, malinis.
Malinis dito. Hindi kasukalan. Hindi katulad doon sa pinuntahan natin, di ba? Na masukal. Dito malinis. Tingnan nyo guys.
Ayan, namatay siya. Talaga.
Yan. Hi, Lolo. Hello po. Yan. Si Lolo. Ang pangalan niya ay si Liknik L. Chua Senior Hmm. Pinanganak siya ng June twelve, nineteen twenty-eight. Namatay siya ng January eleven, twenty nineteen. So, ilang taon na rin palang lumipas. Hello. Ito yung ano, ewan ko kung ito'y sinadyang bahay or meron ding laman doon sa loob.
Hindi yung mga may tatak na Chinese.
Yan.
Oh.
Mga may Chin-, Chinese yan, mga nakalibing dyan. Mga Chinese. Eh, diba? Yan.
Dire, pero ko.
Hmm. Then ito, ewan ko ito yata yung hindi ko malaman kung ito'y alayan nila or yung sunugan nila, yung parang insenso, ganun. Yan. Altar, kung baga. Comment below nga guys kung para saan ba tong ano na to. Sa mga makakaki-, makakapanood ng video ko kung may mga Chinese kayong lahi, paki-comment below po kung para saan po yung ganito. Ito siya parang ano, parang kumbaga sa ating Pilipino, parang altar. Ganon, para siyang altar. Ito guys, ah.
Ito, manda ron.
Yan.
Ito, kabila.
Dito maayos-ayos pa guys na hindi nakakatakot umapak.
Ito, dire. Ang ganda rito.
Kasi hindi siya masukal, hindi katulad doon sa unang pina-, pinuntahan ko, yung pin-, inano ko na video. Ay sobrang sukal, di ba? Kaya nakakatakot umapak.
Ito, ito.
Yan. Yan guys. May maliit, may malaki. Ayun guys, oh. Kaya nga lang hindi mo na makita kung ano yung pangalan nila. Kasi wala na silang pangalan, sobrang luma. Pero ito, palagay ko ito mga bago lang. Oh. Yan. Ito yung sasabi ko sa inyo guys, oh. Yan. Yan, oh. Wala na mga pangalan, di ba? Pero parang palagay ko may laman pa to kasi hindi pa naman nakabukas. Yan. Yan guys, yan. Yan, ito ang libingan ng mga Chinese dito sa amin, sa Calapan, Oriental Mindoro. Ewan ko, parang walang dumadalaw ngayon, ano? Ah, di ba? Ah, tama guys, ang pangalan nila <laughs> hindi ko maintindihan. Comment below nga guys kung sino nakaka-alam ng mga Chinese language, kung ano mga pangalan nila. Comment below guys. Di ba? Ano mga pangalan nila guys? Comment nyo na lang dyan sa ano natin, comment section natin kung anong mga pangalan niya. Hello po. Nanay, tatay. Anong ang ano niya? Hindi siya mas na, hindi siya nakakatakot tingnan. Hindi katulad na yung sa amin dun sa kabila. Nakakatakot. Then, yan nga guys. Yan ang sukal nga lang, di ba? Doon na sa dulo medyo madamo na nga lang. Then, ang ganda, no? Pag Chinese, talaga may sarili-sariling pangalan. Ah, guys. Ah, di ba? Hanggang dulo pa yan, yan. Parang kakaunti lang dito banda, pero sa dulo try natin puntahan. Yan.
Yan guys, ah, yung sinasabi ko sa inyo. Comment below na lang kung ano bang ibig sabihin yan sa Chinese. Bakit may ganyan sila. Pero sa ating mga Pilipino, kung halimbawa sa ating mga Pilipino, tinatawag na parang altar. Yan, ganyan. Hindi ko alam kung alayan ba yan or ano-ano mga insenso.
Ito, ito.
Yan oh. O, diba, guys?
Dito muna paikot dito, diretso.
Explore ko kayo dito sa uh, sementeryo ng mga Chinese. Yan. Comment below guys kung anong pangalan yan. Hindi, hindi ko alam yan guys. Alam niyo na yung lola nyo. Pero meron ano, ano to, half Chinese. Pero Pilipino yung ano niya, pangalan niya. Hindi ganong makita. Yan. Pilipino na may pangalan niya. Yan guys, meron din dito na hindi na ganong makita ang pangalan niya. Sobrang tagal. Hello po, sir, madam. Shout out po sa inyo. Yan, mga Chinese sila guys. Yan. Para silang magpapamilya guys. Yan. Magpapamilya sila. May mga ano sila sa puntod nila, picture. Ang ganda rin ng picture, ng ano na, puntod nila. Diba? Ito oh. Ang lalaki ng nicho nila no guys. Sa mga Chinese, napakalalaki ng nicho. Oh my God. May nicho na nakabukas. Ewan natin kung may laman ba to. Tingnan nga natin. Tabi po. Ah, nakabukas lang siya guys, pero wala na siyang laman. Wala na. Wala na siyang laman. Ayan, makikita niyo ba? Ayan. Nakabukas lang siya pero wala na siyang laman. Ayan guys. Ang lalaki ng nicho ng mga Chinese na. Pinapasadya talaga sin- siguro nila yan. Tradisyon siguro nila yung ganun. Tradisyon na siguro nila yung ganun. Ito pa. Tapos may tambayan sila dito guys. Ito. Yan ang tambayan nila siguro. Mga may dumadalaw siguro dyan tumatambay. Ang galing yun, no? Ayun naman, oh, may gate. Magpapamilya rin siguro yun. Nakahimlay dun. Mga libingan ng Chinese. Ay guys, kita nyo ba guys? Ang ganda siya, malinis dito. Konkreto pa yung mga dadaanan mo guys.
Private ata ito eh.
Ayan you see guys, ah. Yan. Hindi, pasensya na kayo. Hindi ko maintindihan yung pangalan nila guys. Kayo na lang mag-comment kung ano bang mabasa nyo dyan. Mabasa nyo guys. Ayan nyo, namumroblema yung lola nyo sa kakatingin dyan sa mga pangalan eh. Alam nyo naman ako. Hindi naman ako hap-hap. Comment below na lang sa mga may lahing Chinese dyan kung nababasa nyo yan, di ba? Oh my God. Ah.
Ah, diba? Malawak siya. Malawak rin siya, no? Ang lalaki ng mga nicho nila. Ganon din, oh. Ito, guys. Mm, diba? Ang taray. Parang pagento pa yung kanilang ano. Dito. Yan. Ang lalaki ng ano nila. Ang laki ng musileo nila. Mga musileo nila. Mm. Wow. Ito rin guys, oh. Oh, diba? Shout out po sa inyo. Wow! Ang ganda. Ito yung sinasabing mausoleum nila. Ewan ko kung meron din. Ah, meron din guys. Mayaman ang may-ari nito kasi tignan mo guys. Ang laki. Oh, di ba? Tingnan niyo guys, oh. Ang laki ng mausoleo niya. Oh my God.
Hmm, bunga ko sa gilid.
Parang bahay na. Tingnan guys. Wow! Ang presko naman dito. Shout out po sa inyo. Nag-explore lang po. Magandang hapon po. Yun din sa, sa dulo guys, meron din. Meron din. Yan. Kita niyo ba guys? Parang nag-blurred yung camera ko guys. <laughs> Oh my God. Ah, di ba? Ayan pa guys. Ah, ang ganda. Ang ganda. Oh, di ba? Naka-gate siya. Oh, ang bongga. Mga mayayaman ngayon nakalibing dito guys. Hello po, Lola, Lolo. Shout out po sa inyo. Ayan. Oh. Ang lalaki talaga ng mga nicho nila. Akalain mo, iisang tao lang ang nakalibing dyan. Ganyan kalaki yung nicho. Siguro tradisyon na siguro nila yung ganyan. Yan oh, meron pa dito guys. Yan. Oo. Yan. Meron pa dito. Ano to? Ano to, balon? Parang well. May parang ano siya, balon. Ay, oo guys, balon siya. Balon, nakakatakot. Akala ko kung ano. Ano, ganun din to, oh, guys, oh. Yan. Tabi-tabi po.
Oh my God. Comment below guys kung ano mga pangalan na nabasa nyo. Kung sino yung mga marunong mag-Chinese dyan. Comment below po. Kasi alam nyo naman ako, hindi ako marunong bumasa ng Chinese, di ba? Ang hirap naman bumasa ng ganyan. Nangangamote ang lola ninyo. Yung English pa nga lang, dumudugo na yung ilong ko eh. Chinese name pa kaya? Hindi ko na mabasa. Oh, kawawa naman yung lola niyo kung mamomroblema pa sa ganyan. <laughs> Ay, charot. <laughs> Charot lang talaga. Pero totoo guys, comment below na lang talaga kung sino yung mga marunong mag lang Chinese language yan. Kaya na nakakaintindi. O, diba guys? Mm. Puro Chinese ang nakalibing dito guys. Ito yung sa may lalod. Doon sa may pinasukan nating una, ano yun? Tawag dito, mga Pilipino ang nakalibing. Then, pagdating dito sa dulo, mga Chinese na ang nakalibing. Chinese. So, parang private siya guys. Kasi may sarili-sarili na yan guys na bahay eh. Yan oh. Ang gaganda pa nga ng mga ano nila, musileo nila. Oh, katulad nun oh guys. Ang ganda. Ano yun? Bakit parang ang daming ano? Wait lang. Masinga natin guys. Hello po, magandang gabi sa inyo. Parang ang dami niyang banderitas guys. Ano ba yan? Comment below guys. Ano ba yan? Tradition guys? Comment below guys. Kung tradisyon ba ng mga Chinese yung mga ganyan, may mga banderitas, kung ano bang ibig sabihin ng mga ganyan. Magandang araw po sa inyo, Lolo, Lola. Nag-explore lang po. Yan. Ang pangalan niya ay, ayan na naman tayo guys, dudugo na naman ang ilong ko. Kayo na lang bahala. Comment below na lang. Yan. Mm. Ang ganda ng musileo nila Lolo at Lola. Then eto, puro sila ano, nakamarmol. Ang taray. Mga mayaman. Wow! Ang ganda! Magandang araw po, Attorney Maria Joy Ting. Magandang araw po sa inyo. And Erlita Ting. Magandang araw po, nanay. Nag-explore lang po. Tsaka Jose L. Ting Senior Thank you po dahil pinag-explore nyo ako dito. Magandang araw po sa inyo. Yan guys, yung mga ganyan, nababasa ko guys. Pero yung mga Chinese na as in na sulat, naku, huwag nyo na akong asahan guys. Kaya comment below na lang kung sino marunong magbasa ng lang, ano, Chinese language. Wow. Yan guys, oh, di ba?
Mm. O, tingnan nyo guys, yan. Yan mga ganyan, nababasa ko guys. Pero, mga Chinese, naku, hirap na hirap ako guys. My goodness. Yan. Ang ganda ng mga museleo nila guys, di ba? Nga pala guys, sa mga disclaimer dyan ha, ito kasi ay private naman to siya. Kaya medyo mahigpit nga rin dito gawa na siyempre mga Chinese, di ba? Mga may mga naitatagong kayamanan, sinasama din nila sa kalibing-libingan nila. Kaya medyo mahigpit din talaga dito. Tsaka kailangan malinis. Ito guys, yan, yung likod niyan, pader na. Shout out kuya! Yes kuya. Nagbibilad sila ng ano dyan, ng mga butil ng palay. Yan. Likod na yan yung ano, yung pinaka ano ng likod ng museleyong to. Yan. Hello po. Yan, siya na yung parang gilingan, ganun. Gilingan siya guys. Gilingan. Yung likod niya. Ganyan. Oh my God. Akalain mo yun. Kaya, yan guys. Naikot natin, parang siyang maliit lang talaga rin siya guys. Maliit lang din talaga siya. Hindi siya yung sobrang lawak. Di ba? May ganun pa. Parang alam mo yung parang style diamond na uh, ano yung nicho niya. Ah, di ba guys? Ah. Pero wala na siyang ano, pintura. Or style niya lang talaga yan guys, siguro. Ano siguro, style niya lang. Okay guys. Ah, muli, ako si Marj V. Um, thank you sa pag panonood ng aking video, and please like and share and subscribe my YouTube channel. Thank you guys. Alam nyo kasi guys, nagsisimula pa lang ako, 'di ba? Eh, gusto ko lang talaga na ma-explore nyo yung mga cemetery dito sa amin. Mapanood nyo kung maganda ba or ano, creepy. Pero dito naman sa Chinese, ano naman na to, hindi naman sobrang creepy. Hindi katulad nung unang upload ko doon sa kabila. Sobrang creepy niya. Okay guys. Ano na ako, up. Please subscribe and like and share my video, video. And pa-hit nyo na rin yung notification ng bell para naman updated kayo sa mga bago kong video na i-upload sa YouTube. Okay guys, thank you.